Sa kabila ng nalalapit na pagbubukas ng Central Luzon Link Expressway o CLLEX Phase 1 na magdurugtong sa Tarlac City at Cabanatuan City ngayong July 2025, ilang may-ari ng lupa sa Nueva Ecija ang umaaray at umaasang matutugunan na ang matagal na nilang hinihintay, ang kabayaran ng kanilang mga lupa. Isa si Ismael Rivera, leader ng mga apektadong landowners, na nagsabing halos 8 taon na mula nang simulan ang pagkuha sa kanilang lupa noong 2017. Anya, nasa 33,600 square meters ang tinamaan sa kanyang bukirin, kung saan napagkasunduan na babayaran ito ng Department of Public Works and Highways o DPWH ng 135 pesos kada square meters. Ngunit sa kabila ng mga ipinangakong bayad, hanggang ngayon ay wala pa rin umano siyang natatanggap. Kwento niya, noong 2024 nagkaroon sila ng dialogue sa bayan ng Quezon sa tulong ni Mayor Boyet Joson ay humarap si Governor Hermogenes Ebdane, Chair ng Regional Development Council, at doon sila nagkasundo na papadaliin ang bayad kaya inalis na nila ang mga inilagay na barikada na isa sa naging dahilan ng pagkaantala ng konstruksyon ng CLLEX. Ngunit pagkatapos raw nilang maipasa ang mga kaukulang dokumento gaya ng titulo ng lupa at tax declaration, ay may mga panibagong hinihingi na namang mga requirements ang Bureau of Internal Revenue at Commission on Audit. Dagdag pa ni Rivera, may mga landowner na pumanaw na at hindi pa rin nababayaran. Kaya ang mga naiwang kaanak ang nahihirapang magproseso ng dagdag pang requirements gaya ng death certificate sa Philippine Statistics Authority.
Ang sa amin lang po sana, andyan yung titulo namin, andyan yung aming tax declaration. Kung po pwede po sana, dun sa proof of ownership na yon, bayaran na po nila kami dahil wala namang maghahabol sa lupa eh. Sa amin yan eh. Yung pong mga ekstrang requirement sana na i-impose nila sa amin, eh sana po eh, tanggalin na nila. Dahil kapag po hindi nila tinanggal yung lahat ng requirements na hinihingi nila, napaka-imposible po, sir, na mabayaran niyo ang mga tao.
Pagpirma aniya nila sa permit to enter ay agad na ginamit ang kanilang lupa. Ngunit ngayong sila ang may kailangan ay nahihirapan silang makasingil.
Nagamit niyo yung lupa namin sa kapirasong papel na pinirmahan namin na permit to enter. Nakapasok kayo, ngayon kami naman ang naniningil. Napakaraming requirements niyo hinihingi sa amin. Eh samantalang andyan yung titulo.
Gawin po natin kakong simple yung ano, wag komplikado sana. Para nung po kako makabayad kayo kung talaga sinasabi nyo, lagi po nila sinasabi, nandyan lang yung pambayad. Bakit ayaw yung ibayad?
Sa kabuuan, nasa 527 ang apektado mula Phase 1 hanggang Phase 4 ng CLLEX base sa dokumentong Parcellary Map na ibinigay ng DPWH kay Rivera at 292 pa sa kanila ang hindi pa rin nababayaran. Bukod sa kawalan ng kabayaran, isa rin sa mga hinaing ng mga residente ay ang pagkawala ng kabuhayan. Tulad na lamang ng lupain ni Rivera na dati nakakaani ng 40 kaban kada anihan. Panawagan ng mga landowners sa pamahalaang nasyonal na sana'y padaliin ang proseso at tuparin ang ipinangakong kabayaran bago tuluyang buksan ang CLLEX sa publiko.
Sana po, ang aming kahilingan kung hanggat maaari, dun sa basihan po ng pagmamayari na titulo at tax declaration sa munisipyo na binabayad namin ng tamang buwis yung aming mga lupang sinasaka na tinamaan ng CLLEX projects na yan, eh, sana po makompensate na kami ng maayos sa lalong madaling panahon at marami na po na mga original claimants ang nangamatay na. Ang naghahangad na lang po na sila yung mabayaran yung mga pamilyang naiwan ng mga kawawang mga claimants na hanggang ngayon po sa panahon na to ay hindi pa po talaga nababayaran ng wasto yung mga affected area na dinaanan ng CLLEX project na yan, phase 1, 2, 3 at 4. Yun lang po ang aming panawagan sa lahat ng mga kinaukulan at hanggat maaari po sana ay mapadali yung pagbabayad para naman po magamit po sa pangangailangan ng mga kawawang pamilya ng mga tinamaan ng CLLEX project. Maraming salamat po.
Ako po si Carmel Joy Miguel, kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.